Ganda oh, mainit oh. Wow. Oh, nalaglag tayo sa bangin. <laughs> Hindi pa ako nakapagpapalit ng langis guys. Bumili lang ako kahapon ng langis. Eh, sabi ko ngayon ko i-change oil. Ay, nag-aayaan kami ng mag-ride. <laughs> Hindi ko na change oil. Kaya, ayan. two thousand na. <laughs> Oh, abot na ng two thousand kilometers. Oh. Putragis. Very nice. Bangking na! Onip sa turmo, nabar bangking oh. <laughs> Bangking tapos sixty kurbada. Ah, madulas ah. Ah, uy. Ganda oh. Si Bea Alonzo pala yan. Daan mo na! <laughs> Ayaw unahan. Oo, makakabila tayo. <laughs> Ayun oh. Yun, tara. Tara. Nanganin. Kurbada. Real, Pami. Nararamdaman ko na yung lamig ng hangin. Sigurado, ulanin kami. Yan, umataw na oh. Umiti na. <laughs> Umiti na sa kurbada. <laughs> Woohoo! Woohoo! Ohoy. Montage na to. Nako, maulan.
Oh, hindi. Kabila. Mabitac. Grabe. Ah, hoy, overshoot. <laughs> Gede, gede, gede. Yeah. Oras na. Dos. Sakto. Mga two thirty. Andun na tayo. Wahe. The best talaga itong Mabitac pagpalusong. Tubig eh. Yari tayo dito, mga top speed yan. <laughs> Mga top speed yan. Oo. Hindi tayo makakabot yan guys. Kaya naman. Tulin yan, tamo. Andun na yan sa dulo. Lakas ng ulan, no? Iwan tayo dyan. Oo. Wala pa, hindi pa yung full throttle, oh. Ah.
Mauna ka. Oo, dire-diretso na lang. Ayan, akit na kami ng bundok guys. Nagkapote ako. Kami. <laughs> Akala ko tutuloy yung ano, tumawid lang pala yung ulan. Ayun yung ulan, no? <laughs> Walastik. Tinanggal ko kasi nanlalaban yung kapote. Kapag uh, okay na kung ang takbo ay forty, fifty, sixty, pero pag pumapalo ng eighty, hindi pwede. Nanlalaban yung ano, nanlalaban yung kapote, delikado tayong sumemplang. Laban dito ng ano, ano, grabing lubak ko. Oh, abi. Hukay-hukay na pala ang daan dito. Okay na nga. <laughs> two thirty na. Nung ilang oras pa yung ligo niyan. Slowly but surely. Bukas ko na lang papalitan to ng oil. <laughs> Kaya hindi pwedeng hindi tatanggalin yung kapote kapag uh, ganyan. Siniluan na yun. Lumamig-lamig na yung makina. Kanina ang init. Gawa ng mainit yung panahon. Ah! Jogging lang kami dito sa kurbahan. <laughs> Ay.
Kanina guys, medyo kinabahan ako ng konti. Kasi, di ba, namatay. Ayaw umandar. Tapos, last compress yung ano, hindi masipa yung kicker. Malambot. Sabi ko patay. Last compression, yari. Eh, normally kapag ka mainit yung ganitong motor, sobrang init na. Pag yan, inano, binanatan mo ng kickstart, malambot. Sabi ko na nga ba eh. Ahoy! <laughs> Ulan. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba dito aabutin eh. <laughs> Aray.
Dito na kami ngayon sa Kia, Okeanos. Ayan. Ah, alas kwatro na kami nakarating dito.
Hi guys, dito kami sa Keanu Reeves.
Keanu Reeves. <laughs> Ayan yung ano, maalon yung dagat guys.
Keanu Reeves, Keanu Beach.
Oh.
After ilang years na yun?
After one year, nakabalik na kami dito.
Ano lang, mag
After, after bumagyo. Ayan.
mag-unwind.
Unwind lang. Wag, wag puro trabaho, mag-day off ka rin. <laughs> Ayan, ito tayo ngayon guys. Malakas yung alon. Ayan. Ngayon yung ano, yung tindi ng bagyo dito. Tindi yung iniwan na uh, kalakal. Ayan. Oh. Diba? Lakas ng alon, sarap niyang maligo guys. Alon. Ayan yung bundok. Lakas ng alon talaga oh. Rinig na rinig. Ganda. So ilang oras lang namin binakbak to? Uh, three hours. Saka kami nakarating dito. Uy, naramdaman ko na oh. Grabe. Panalo. Ligo muna ako guys. Ligo muna ako. Alright. So ayun mga guys, tapos na kami maligo. Ate, dumilim. Gabi na. Wala yung charge ng solar dito. Ayan. Gabi na kami uuwi. <laughs> So, parang umulan pa yata. Pero sana hindi kami abutin ng ulan. So ayun mga guys. Walang ilaw eh. Ayan. Update ko lang kayo mamaya. Bye.
So ayun mga guys, pauwi na kami. Gabi na. <laughs> Gabi, ginabi na kami. Ganda yung panahon, no? Sana pag-akyat namin doon is maganda rin para hindi kami mahasil sa biyahe. So, babakbakin namin yung Infanta, ay yung Marilaque Highway ng gabi. <laughs> First time namin dadaan dito ng gabi. Yan, ang dilim oh. <laughs> Madilim. <clears throat> So, andito na kami guys. Paakyat na kami dito. Madilim-dilim pa oh. Alright. Dilim, di ba? <laughs> Ay, mga nakakasalubong naman dito sa sasakyan. Kaya lang bihira. <clears throat> Sana hindi kami ulanin. <laughs> Para lang makita nyo ang kalagayan ng Marilaki Highway Infanta paggabi. Alright. So may makakasabay din naman tayo dito. Daming mga aso dito eh. Oh. Okay. <laughs> Nagkalat yung mga aso. Kailangan pakiramdaman mo yung mga yan kung tatawid o hindi. <laughs> Hindi pwedeng bakbak ng bakbak. Baka masagasaan natin. Kawawa tayo, kawawa din naman yung aso. Kaya ingat lang tayo sa pagdadrive. Ayan o, gaya nyo no. Biglang nalabas. <laughs> Ay, <laughs> eh, basa.
So ayun mga guys, andito na ako ngayon sa bahay. Yung time check is ten twenty. Ayun o. ten twenty na ng gabi. So, hindi na ako nakapag-video, ako ng footage kasi uh, pagdating namin doon sa part ng may haunted house, yung parang haunted house doon sa may tabing kalsada, yung bahay doon na walang ano, nakatira. Yung lumang bahay. Simula doon, pag-akyat namin, grabe, sobrang lakas ng ulan. Talagang binayo kami ng malalakas na ulan. Tapos ang, ba- ang bagal na ng takbuhan namin, nasa forty na lang yata. Kasi may hangin kasamang hangin. So ang hirap magpatakbo. Tapos yung daan pa, hindi masya, <laughs> hindi na masyadong malinaw, nakaganon na ako sa unahan ng motor. Dahil kahit malakas yung buga ng ilaw, yung ano ng hangin, maano sa helmet. Tapos wala, nasi zero visibility na, kaya yung takbo namin bumagal. So sobrang hassle nung pauwi. <laughs> Pero good thing nakarating naman kami ng maayos. Kunting aberya lang at uh, okay naman. So hanggang mag makarating kami ng Tanay, malakas yung ulan. Dito lang nawala yung ano ng Santipolo na, ay Antipolo nga ba? Oh, bago kami bumaba ng ano, uh, Tanay. Yun, medyo humina na, ambon-ambon na lang. Kaya, yun. Pero okay naman. Nag-enjoy naman kami sa biyahe kahit ganun yung <laughs> nangyari. Ang mahalaga, nakarating, nakarating tayo ng safe. So, yun. Hanggang dito na lang guys. And salamat sa mga nakarating sa dulo ng video na ito. Update ko lang, okay naman yung motor natin. Okay naman kami. All goods. So, yun. Uh, mag-change oil na ako bukas. <laughs> Grabe na yung ano, ng motor. Yung tinakbo. Alright, so hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na biyahe, samahan niyo ulit ako. Alright.